Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang the MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At eto ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. December 8, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Pagdating sa ideas, opportunity star activated. Ang pagiging determinado at kasipagan mo ay magbibigay ng magandang balita. Peach at 14. Ox naman tayo, malakas ang kutob intuition mo, kaya naman madalas na nangyayari ang mga kinahihiligan o mga wish mo. Orange at 19. Tiger naman tayo, masamang balita, mababalita, makukuha, matatanggap. Sa bawat problema ay may tamang solusyon. Magpa-tarot reading kay Master Hanz. Iwas tayo na mas stress at overthinking, nakakatanda yan. Smile lang, red at 1. Rabbit naman tayo, huwag pairalin ang katamaran ngayong araw, walang matatapos na maganda. Purple at 18. Dragon, pagdating sa love life, activated ang third party. May matandang lalaki na tutulong sa'yo sa problema. Pagdating naman sa kamag-anak, nasa ibang lugar, nasa ibang bansa, ang magbibigay ng financial support sa negosyong sisimulan. Pink at 2. Snake naman tayo, pagdating sa nakakausap ngayong araw, huwag magpaloko at siguraduhin totoo ang nakakausap mo at lubos mo siyang kakilala. Dahil posibleng may masamang balak yan sa'yo. White at 6. Ito naman sa Year of the Horsey. Conflict day today. Huwag magbitiw ng salita kung ika'y galit. Huwag magdesisyon basta-basta. Gray at 10. Goat naman tayo ha, huwag ka munang sumuko hanggang hindi mo pa natatamo ang gusto sa buhay. Brown at 12. Monkey, sundin ang mga sinasabi ng matatanda dahil siya ay nakaranas ng pinagdadaanan ngayon. Silver at 8. Rooster, pagdating sa pamilya at katrabaho, sila ang palaging nakasuporta sa'yo. Pagdating naman sa expenses, posible mag-away kayo ni sweetheart dahil sa pera. Gold at 19. Doggy naman tayo, may travel star sa chart, posibleng may close contact signing na, may kontratang sa sign na. Wow, congratulations ha. May happy family star pa. Red at 4 kay Doggy. Piggy naman tayo, hindi mo masisisi ang sarili hanggang masaya ka sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang yan. Yellow at 11. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa sa swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.